Isa na namang makabuluhang programa ang isinagawa ng Persons with Disability Affairs Office bilang patunay na walang hindi kayang gawin ang P W D sa lungsod ng Baguio. Kasama na rito ang sports. Hindi natinag ng malakas na hangin at ulan ang dedikasyong manalo ng mga persons with disability na sumali sa para tournament. Dalawampung para-athletes ang kumasa sa larong athletics, partikular sa throwing at running events. Nitong unang araw ng Oktubre, one hundred fifteen para-athletes sana ang maglalaro. Ngunit dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian at sa madalas na pag-ulan sa lungsod, pansamantalang itinigil ang naturang tournament para sa athletics.
And we hope and pray na uh, after this typhoon, we immediately, uh, immediately resume that kind of schedule kasi we are in the preparation for the Philippine National Para Games. And fortunately, we are expecting that Baguio City will be sending seventy-five delegates uh, representing Baguio City in the different...
Ang Philippine National Para Games o P N P G ay nilikha upang bigyang oportunidad ang para-athletes na maipakita ang kanilang gila sa mundo ng sports. Ilan sa mga sports na itatampok sa naturang kompetisyon ay ang table tennis, powerlifting, athletics, badminton, chess at swimming.
Anong nag-try out tayo nung since August twenty-six and then it was followed September four, eh, meron na tayong nakuhang mga uh, para-athletes to be included doon sa ating delegates.
Nakatakda ang Philippine National Para Games ngayong November ten to fifteen na gaganapin sa lungsod ng Marikina. Conan Gulapa para sa P I O, Baguio Balita.